Yan po mga adventures. Bali ngayon ay magbubungkal po ulit tayo ng ating garden dito sa kabilang banger. Sa kabilang banger ay nakapagtanim na tayo ng kamote, talbos ng kamote, alokbate, at nakapagpunla, nakapagpunla na po tayo ng uh, string beans saka mais, yung sweet corn, dahil magtatanim din tayo. Ngayon ay dito na naman na area yung ating bubungkalin. Dito tayo magtatanim ng string beans, saka pichay, saka kamatis. So umpisan na po natin. Ayan po, kasalukuyan po ngayon ay naglalakad tayo papunta kay Parekoy. At bit-bit po natin yung kanyang baon na pagkain. Ah, baon pala natin dahil dito rin tayo kakain mga ka-adventures sa silong ng African. Dahil doon sa ibang lugar, doon sa ibang parte dito ay mainit. Kaya doon dito lang tayo sa ilalim ng ka-Afrikanan. Mas malamig ng bahagya. Yan si Parekoy ay nandoon, no? Nakikita ko po mula dito. Kung makikita po ninyo yung mga African po nila, matatangkad at may mga bunga. Ito po yung pangatlong araw natin na nagpapastol dito sa area na ito. At siguro ay matatagalan pa tayo dito magpapastol ng itik dahil wala po tayong ibang pagpapastolan pa. Dito yung bagong harvester kasi, kaya dito lang muna tayo. Saka wala pong tubig sa ibang lugar. At isang advantage dito ay merong water pump. Papakita ko po sa inyo yung Water pump po nila dito na gamit. Ito po yung Yanmar na water pump. Ang ganyan, no? Kakaibang water pump. Maganda maligo dahil malalim. Malalim yung tubig. Sarap pong mag magluglog. Nakaka-refresh. Itamangan. Ito po yung, ha?
Tatamangan eh. Tatamangan eh.
Bali, ito po yung tinatawag na pasagad. Ay, hindi.
Hindi ah, kariton.
Kariton na pala. Dahil may gulong. Ah, bali, lilipat po tayo dahil mahirap po magkain pag ganyan po yung pinagkakainan. Bali, yung walang gulong na ganon ay pasagad. Yan. Mga anday pangaldaw, mga adventures. Lamus manin. Mm. Priska tuna. Mechado.
Eh, pare na pare ko.
Paris na inapoy. Mm. Bis before June twenty twenty-seven. Mm. Mm.
<laughs> Tama.
Mhm, nagkadumo gayam. Ang kadukarga na gayam niya.
Ito ah. Brata nga kidayin ka.
Ay, kay, gibati tagarda.
Hana.
Ha?
Madi.
Sobra mo ko na, hindi gibati ta.
Kung kon alajay.
Pambigat tumanan. Hmm.
<laughs>
Negawang kan.
Sige ka man ako, antan.
Ano banog kaya?
Eh, yabog ta didik tadam naman tayo, hindi kan. Taday ti danom natan. Ya. Yabog ta.
Ngam nabsog na mo jay.
Wala na naman. Yabog ta tata. Ngar rito bitor nga de.
No, maminsan pa.
Uy, basta yabog ti damdaman.
Hmm. Ito po yung karga ng dilata na Priska tuna.
Yan, magandang umaga mga adventures. Bali ngayon ay i-update ko po kayo sa ating pananim na alokbati. Yan, ito po yung ating green na alokbati. Yan. Medyo nakaungar na po sila. Bali, kulang-kulang ano to? Kulang-kulang tatlong row. Yan, isa, dalawa, tapos may kaunti dito. At saka dito mga adventures ay tataniman natin ng kangkong. Saka yung iba dito na pananim natin, so may tanim tayong ano dito, karabasa, saka kamuti tops. Yan, saka ito yung ating mga aba. Saka meron din tayong fruit bearing trees. Ito po yung wild cherry na ngayon ay nakaungar na dahil mayroon ng maliliit na saringit. Yan, yan po yung update dito sa ating munting garden. Saka nag-start na rin tayong magpunla at tumutubo na nga yung iba. Ito po yung ating sitaw. Uh, inilagay lang natin dito sa seedling tray. Para kung i-transplant natin ay one hundred percent, one hundred percent na mabubuhay, mabubuhay yung ating mga ita-transplant. Saka ito ay ito yung ating sweet corn. Saka yung kalahati dito, yung dalawang row, saka ito ay sweet corn. Saka ito yung ating pula na malabar o alokbati. Pula alokbati. At hindi pa natin nakuha lahat. Meron pa tayong naiwang seedling tray. Saka ito yung ating gamit. Yan po yung ating lupa. Tae ng kalab, uh, kal-, kambing. Saka ngayon ay yung sa kabilang garden po natin ay nakapagtanim na rin si pare ko ng ano, ng okra, saka may konting gabi. Saka doon po tayo, doon po natin ita-transplant yung ating sitaw. Yun, so bali yun po yung update.
Bali, nakapagtanim na po tayo kanina ng okra. At yung itatanim po natin dito ay pitsay. At saka nakapagtanim na rin po tayo dito ng Aba. Ito po yung tinatawag nating magnolia, yung variety niya. Natimulam tayo pare koy.
Hmm.
Naimulam dito ay.
Di utong.
Utong. Mano nga talo ang gulad.
Dipindya. Tisingan ito magmula mais-gam dito eh. Maka mabiyag.
Mabiyag.
Mabiyag gani di seedling tray ah.
Wala. Wala nga. Pipa eh.
Na pulverize na po natin itong unang bid pa lang. Medyo nakakapagod din pala mga adventures. Pero ganyan talaga. So bali ngayon, ay dahil medyo malakas na po yung kanyang ambon, ay magkakape po tayo. Yan, meron po akong kape. Yan. This is not coffee if it is not Daniel's.
Ito, ito.
Mm. Magkape tayo mga adventures sa agar-arbis gamin tata. Namait nga agigop iti kape. Magsisidling tayo ng ganito. Magtatanim po tayo ng chives. At ito po pala yung mga update sa ating mga pananim. Ito po yung ating string beans o sitaw. Yan, medyo halos tumubo na po lahat. Maganda po yung kanyang germination. Saka ito po yung ating sweet corn. Ay ito. Yun pa lang po yung nakikita ko na tumubo. Isa pa lang. Ah, ito yung pangalawa. Ito po yung pangalawa, meron pong tubong maliit. Saka ito po yung ano, malabar po natin. Yung pulang alokbati. Bali yung gagawin po natin dito, ay ilalagay po natin dito, tapos tumpok-tumpok po yung gagawin natin. Dahil ito po ay uh, mas maganda siguro, parang kuwan po natin to, experiment. Ilalagay po natin dito, tumpok-tumpok, bawat isang ganito, lagyan natin ng marami. Saka natin ita-transplant. Subukan po natin yung ganon. Bali bago po yun, ay maglalagay muna tayo ng lupa.
Ito po yung sinasala kong lupa na galing sa tae ng kambing. Yan, yun po yung mga pure na tae din. Ito po yung mga parang pino na tae po nila. Bali ito po yun. Yan, bali ito po ay ilalagay po natin, sasalain po natin. Bali yung gagawin po natin dahil ito po ay mahigit seven hundred seeds. Ang gagawin natin dito, siguro lalagyan natin kada isang ganito ng limang piraso. Lima-lima. Hmm? So ganito po siya. First time ko pong makakita ng kanyang seeds. Ang pino. Pero ang, you know, napakapino.
Saka natin itatabi para po hindi po karaykayan ng manok. Napalibutan naman po ito ng net, itong ating area. Yan. So bali, yan po yung ating pagpupunla ngayon ngayong araw. Ayan po mga ka-adventures, bali nandito na po tayo sa ating area kung saan tayo ay nagpapastol ng ating mga bibi. Ngayon ay may dala po tayong kuwan dito, breakfast. Breakfast natin mamaya habang hinihintay natin si Pare Koy. Ngayon ay konting update lang. Ngayon po ay nandito tayo sa bay bandang Laod. Yan. At yung mga itik natin ay nanginginain dito. Sila po ay nakapangitlog kanina ng walong piraso. Ah, hindi pa po nagbubulyom dahil sa kadahilanang wala pong ah, maraming pagkain sa kanilang pinagkakainan. Ganon pa man ay at least ay nakakasurvive po sila. Yun po yung mahalaga sa ngayon. Makasurvive po sila. Kahapon yung itlog po nila ay walo. Ngayon ay walo po ulit. So, same lang. Pero nung nakaraang araw ay apat. Kung i-compare natin ay medyo tumaas na rin yung itlog po nila. Mangpot na pare ko yan.
Katiti niluto tayo tatay. Yan. Kinirog. Kinimpapudot tayo aji manok nga batit. Kinadati dala tayo nga kape. Kape atin no, no kape lang. Danom pa lang.
Timpla pa, danon pala.
Danom pa lang. Kinadati dala tayo nga kwa. Mais.
Nagkamot ka nga raw dahil ta.
Kurang kutsara. Hmm. Ano ata na batin. Mga tayo mga adventures.
Mo.
Matilati sida tayo. Silog. Ken. Manok.
Hindi na dapat kan. Mari.
Yan na yun. Hupan, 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 hupan. Paano na yan nakatan eh? Ato ng bulan. February. May sa bulan na garuda niya. Hmm. Magpapakain po tayo ng ating mga itik. Pik, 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 pik. Pik. Pik, pik, pik. Pik, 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 pik. Pik, pik. Pik. Bali, ito po ay kan pangala. Hmm, dagay babatek. Pangalalay lang.
Dati talo.
Kaduwaya.
Talo da kita.
Pangalalay lang po ito mga adventures sa ating mga alaga. Hmm, sige. Hmm. Bali, ito po yung ano, yung mainit na tubig natin. Ah, ito po yung ating gatas, milk powder. Ito po yung ating coffee powder.
Kada di kanya kada daw.
Kada dayo, kada do ko naman ah.
Ada di.